Ang kasaysayan ng kape ay may nakakamanghang kwento. Naglakbay ito sa buong mundo sa loob ng maraming siglo. Ngunit alam niyo ba na naging kontrobersyal ito dahil sa dumating sa punto na ipinagbabawal ang pagtanim at pag-inom ng kape sa mga mahihigpit na bansa? Ngunit sa kabila nito'y pumapangalawa ang kape sa larangan ng kalakalan sa buong mundo. Ngunit, naisip mo ba kung saan nagmula ang kape? Kung saan nagsimula ang maliliit na butil na ito? Maghanda ka kapatid dahil dadalhin ko kayo sa isang paglalakbay. Kaya't simulan na natin. Sa pagitan ng eight hundred fifty C E, ayon sa kwento, may isang goat herder na nagngangalang Kaldi, payak na naninirahan sa Ethiopia. Mapayapa at maaliwalas ang paligid, ngunit habang nagmamasid sa kanyang mga alaga, napansin ni Kaldi na naging maligalig at parang hindi normal ang naging kilos ng kanyang mga alagang kambing. Ito ay matapos makakain ng mga berries. Sa kanyang pagiging ignorante at marahil bunga na rin sa kanyang pagtataka, sinubukan niya itong kainin. Ilang sandali ay naging maligalig na rin si Kaldi at dito na nagsimula ang kasaysayan ng kape. Bago noong fourteen hundreds sa Ethiopia, sinimulan ng mga tao ang pagtatanim ng kape sa lilim ng mga malalaking puno. Ginagamit ng mga tao noon ang dahon ng kape upang gawing tsaa, pinapatuyo at tinutusta nila ang mga butil para maging inumin. Naglakbay ang kape sa Ethiopia hanggang ito ay lumaganap sa Middle East tulad ng bansang Egypt, Yemen, Persia at Syria na naging popular hanggang fourteen fifties. Dahil dito, nagkaroon ng interes ang emperador ng Ottoman. Nagpadala ito ng mga manlalakbay patungong Yemen at matapos bisitahin ng mga manlalakbay ang Yemen, agad nilang ibinahagi sa emperador ang kanilang natuklasan. Ika nila na ang kape doon ay ginagamit ng mga mananampalataya ng Yemen para sa kani-kanilang ritual maging sa pagsasayaw. Dahil dito, ang mga tao sa imperyo ng Ottoman ay ginaya ang kinaugalian ng mga taga-Yemen. Dahil sa pagiging popular nito, ginagamit ang kape bilang pangunahing inumin sa mga pagtitipon-tipon at pagpupulong. Ngunit sa kabila ng pagiging popular ay naalarma naman ang otoridad dahil raw sa negatibong epekto nito o tinatawag na stimulation effect o isang kimikal na nakapagpapadagdag ng aktibidad sa iyong utak at maging sa iyong nervous system. Dahil dito, ipinagbawal sa bansa ang pagkonsumo ng kape, partikular sa mga Muslim, kabilang na riyan ang bansang Cairo, Egypt at Ethiopia.
Ngunit noong fifteen eleven, sa isang relihiyosong korte ng Mecca, ginagamit ang kape bilang inumin habang naglilitis. Dito'y nakita ng mga iskolar at napansin na wala namang masamang epekto ang inumin. Dahil dito, ang kape ay lumaganap patungong Turkey, partikular sa rehiyon ng Istanbul at Damascus. Noong late fifteen hundreds, sinimulan ng mga tao sa Yemen ang pagtanim ng mga kape sa kanilang bukirin at dahil sa mainam nitong ani, ninais nilang mag-export sa iba't ibang lugar. Dito'y nagkaroon ng pagkakataong ipuslit ang mga kape patungong India, Java at sa mga karatig nitong isla, habang ang imperyo ng Ottoman ay ipinakilala ang kape sa buong Europa. At dahil kakaunti pa lamang ang kumukonsumo ng kape sa Europa, marami naman ang naghihinala o may pagdududa sa inuming ito. Sa katunayan, minsan nila itong tinatawag na Bitter Invention of Satan. Ito ay kinundina ng mga lokal na clergy patungong Venice taong sixteen fifteen. Dahil sa mga kontrobersiyang ito, namagitan ang nooy Pope Clement the eighth sa mga pangyayari. Dito'y unang tinikman ng Papa ang kape para makagawa siya ng isang desisyon. Dito'y natuklasan niya na ang inumin ay kasiyasiya, kaya't binigyan niya ito ng pahintulot. Sa kabila ng naturang kontrobersiya, dumami ang mga coffee houses sa Europa. Ito ang naging sentro ng aktibidad at komunikasyon sa mga pangunahing lungsod ng England, Austria, France, Germany at Holland. Maraming individual ang nahuhumaling sa kape tulad ng mga parokyano, mga ngalakal, kargador, broker at maging mga artista. At dahil sa pagiging popular, napalitan ng kape ang sikat nooy alak at serbesa bilang pangunahing inumin sa kabila ng pagbaband ni King Charles the Second taon sixteen seventy-five. Habang patuloy na lumaganap ang demand ng kape sa labas ng Arabia, nagkaroon ito ng matinding kompetisyon. Sinubukan ng mga Dutch ang pagtatanim sa India noong ikalabing pitong siglo, ngunit sila ay nabigo. At dahil sa kanilang pagpupursige, napagtagumpayan nila itong itanim sa Batavia sa isla ng Java na ngayon ay Indonesia. Dahil sa pagiging produktibo at sa patuloy na paglago sa kalakalan ng kape, pinalawak nila ang pagtatanim sa isla ng Sumatra at Celebes. Sa patuloy na paglago ng kape, ninais ng taga-Europa na magkaroon ng malawakang produksyon at para masimulan nila ito, kumuha sila ng mga alipin mula sa iba't ibang lugar, mula Asia, Latin America at sa Caribbean. At dahil nakita nilang may malaking pera sa kape, sinunog nila ang mga natural na tirahan ng mga lumad para makagawa ng mas malawak na taniman. At sa taong nineteen oh six, ang Brazil ay ang nangunguna sa pag-export ng kape na may nakakamanghang walumpung porsyentong ambag na kalakalan ng kape sa buong mundo. At sa kaparehong taon, ipinakilala sa Milan ang kauna-unahang espresso machine. At habang lumalago ang pang-industrialisasyon ng kape sa mundo, maraming lumalabas na mga coffee brand sa iba't ibang bansa hanggang sa lumaganap ito sa kontinente ng Asya.